Everyone, nandito po tayo ngayon sa harap ng Naga City Public Market. Naglilinis tayo ng kalsada kasi maraming putik.
Nakita mo na ba yung video na to? Habang ang ibang politiko nawawala sa gitna ng bagyo, nagpapabango lang ng pangalan online, si Leni Robredo, tahimik pero andoon, lumulusong sa baha, sumasabit sa bangka, walang bodyguard, walang pasikat. Hindi siya kailangan i-promote kasi nakikita siya. Una, hindi niya ginagamit ang kalamidad para sa publicity. Pangalawa, ang tulong niya personal na abot. Hindi dumadaan sa limang layers ng epal tart. Pangatlo, hindi siya naghihintay ng memo, galaw agad. Pang-apat, may track record siya ng serbisyo kahit tapos na ang term niya. Panglima, siya yung tipo na leader na hindi kailangang sumigaw para mapansin. Ang point dito, may mga politikong nandyan lang sa pagputok ng kamera. Pero may mga gaya ni Leni na nandyan kahit walang ilaw. Ikaw, sino ang naaalala mo kapag may sakuna? Comment "leader" in the comment section. Share and follow for more.